Ah, Lord, gabayan mo po ang batang ito.
Pogi, ingat ka ha. Magpe-pray ka ha. Ha?
Na safe at ligtas po siya sa lahat.
Nasaan ulit mama mo?
Pati ang kanyang mga kapatid.
Kulungan? O, ba't bigla ka naka, ano?
Nanay niya nasa kulungan, ang tatay niya ano na.
Tatay mo, wala na. Pag umuwi ka, ano, ingat ha. Ha, magpe-pray ka, boy, ha? Para pag lumaki ka, bigyan ka ng Lord magandang buhay.
Ilan taon ang panganay ninyo, kapatid?
Mga 20.
20, asa na ngayon?
Nanonood to ng mga vlogs, nagtatakip ng mukha, oh.
Ha?
Alam mo yung vlogs?
Oh, huwag mong takpan yung mukha mo. Huwag mong takpan.
Ay mo, makakarating to sa US, bibigyan ka ng pera.
Asan yung kapatid mong 20 years old?
Sa bahay.
Walang trabaho? Bakit?
Antok na antok na siya.
Oo.
Pauwi mo na, Ben.
Sa sumunod, wala, may asawa na ibang kapatid mo?
Ingat.
Wala pa.
Wala pa.
Imagine anong oras, so sis, anong oras sa'yo?
Alas 3 na.
Guys, 3:03 in the morning. Antok ka na, boy, oh. Matulog ka na, mag-pray, ha? Ingat, ingat.
Sige na ha, mag-ingat ka ha.
Ingat, babush. Grabe, alas 3 na madaling araw, guys.